Hello, what's up? And welcome again sa ating channel. Hindi tayo nakapag-update kahapon dahil nasa labas kami at masyadong malakas ang ulan kaya hindi ako kaagad nakapag-record. Dahil kahapon ang update. Nag-update na naman po yung ating client, yung ating application na M U Monarch S E A. Si Monarch po ay nag-update ulit. At ito, ang nangyari, nagbigay lang si M U Monarch ng ito, compensation ng five bless, five soul, two thousand na M U bound coin at saka five na, uh, chaos. Kaya ayun. At sumali na rin tayo ng guild. So ito yung nasalihan natin yung Twilight of Gods. So hindi tayo makasali sa mga matataas na guild. Kaya pero ano, ano nga ba benefits ng ano, ng pagkakaroon ng guild? So tingnan natin dito sa guild. Ito yung armlet, meron ako dito eh. Ito, nag-, nakakuha tayo ng H P one, one fifty-three saka one seventy-six. So hindi ko alam kung kapag ka in-upgrade ko ba to at lumipat ako ng, ng guild ay makukuha ko pa rin kaya ito. So meron akong armlet eh. Dito sa armlet. Ito, ito, ito. Sa upgrade. Enhance. Recruit one star. Hmm. Paano magre-recruit dito? Tapos eto. Enhance natin yung armlet. Meron na tayo seventy-nine na ipon eh. Na naipon na ng naipon. Hindi ko alam kapag ka ay in-upgrade ko ba ito ay at tapos sasali ako ng ano, ng ibang guild ay ganun pa rin ano. So magta-try tayo ng isa. Meron tayong, meron kasi kong armlet na gem na seventy-nine. seventy-nine. So mag-i-enhance tayo ng isang beses muna. Tapos maglilib ako sa ano, pero babalik tayo ulit dito. Yun na lang gagawin natin para makita lang natin kung itong armlet na to is mababaliwala kapag ka lumipat ka ng ibang guild. So try natin, isang beses lang naman. So four ang kailangan para makapag-upgrade. Then makuha natin yung one point na attack. Tapos magic attack one point din. So yun ang mangyayari ano. So try natin kung ano ang mangyayari kapag ka nag, ano, nag-upgrade tayo ng armlet tapos lilipat tayo ng ibang guild kung ganun pa rin yung ibibigay sa atin. Yan, try natin yan. Okay, one, one lang muna, isa lang muna i-, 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 i-activate ang kukunin natin para hindi mamasaya yung armlet natin. Kasi kailangan magkapag-stay tayo dun sa ano eh, dun sa guild na yun.
Ayan, meron na tayong attack one tsaka magic attack one. So try ko muna mag-leave. Pasensya na muna dito sa ating ano, Twilight of Gods. So try natin to, confirm. So ayan, nag-leave muna ako. So tingnan natin kung mag-a-apply ako sa iba. Quick apply natin dito tayo sa ano, Victory's Flag. Tingnan natin kung nandun pa rin yung ating can't join in fifty-nine minutes. Oh, fifty-nine minutes pa pala. Hindi pa tayo makakapag-upgrade. Tama. Mag-antay muna tayo. fifty-nine minutes, isang oras yun. <laughs> Isang oras yun. Okay guys, check na natin ulit kung okay na yung ating ano, oras. Kung makakapasok na tayo sa ibang ano. Hindi muna tayo sa Twilight of God, sa iba muna tayo. Ayan, nakapasok tayo sa ano, D T. Tingnan natin dito ulit sa ating armlet. Oh, hindi nagbago. Ah, dito tayo sa upgrade pala. Oh, hindi nagkaroon, nagkaroon pa rin siya ng ano. So ito, ibig sabihin, kahit i-upgrade natin ito, kung nabasag, ito na, two. Attack two. two. Ayan, three. two. So, ibig sabihin, okay lang yan. O, two, two, three, three. Isa pa. three of pa, three of four. So, hindi ko na muna ito gagalawin. So, ibig sabihin, kahit na lumipat ka ng ibang guild, ay makaka, pwede kang mag-upgrade. Hindi na mawawala yung upgrade sa'yo ng ano, ng armlet. Kaya hindi masasayang yung armlet mo kung mag-upgrade ka man ng mag-upgrade. So hayaan ko na lang muna ito sa three, three ang tanda natin ng three and four ang ating ano, ang ating nilagay na na upgrade. three to four ang attack natin na nadagdag, nadagdag sa atin. At ma meron pa tayong mga quest dito. Oh, may na-claim na tayo dito. All members defeated total of enemies player. thirty lang. Meron pa tayong mga ganto na makiklaim. Must be in the guild for at least, ano to? At least hour to claim reward. three hours. Kailangan maka three hours muna tayo para maklaim natin tong reward natin na to. So, okay lang muna yan.
Ah, then yung iba pang mga quest dito, marami pa. Ayan, no. Makukuha natin lahat yan kapag nag-stay tayo ng matagal sa ating mga ano, guild. Pero siguro hindi na muna natin ito kukunin, ano. Stay muna tayo doon ng three hours daw eh. Pero babalik ako sa Twilight kasi. Para at least nasa yung position ng nung guild natin dito sa may ano, yung pang pangatlo na lang. Tingnan muna natin kung ilan yung mga ano dito, mga naka-online. Ba marami naka-online dito. Maraming naka-online dito. Check natin si ano, M G siya. Hmm. Ang tataas na ng kanilang mga weapon, no? So dito muna tayo mag-i-stay sa ano na to. So saka na natin ma-upgrade ito dahil wala pa tayong guild points. So yung guild points makukuha natin yan dito sa quest. So ang una natin makukuha, guild points two hundred ten, tapos one thousand na coin, one thousand two hundred, two thousand one hundred na guild fund. Tapos ito naman guild X P, two thousand one hundred guild X P. So makukuha natin yan kapag ka after na ng three hours. So pero babalik muna, mag-out muna tayo dito. Babalik tayo sa uh, nanggalingan natin kanina sa may uh, yung pangatlo. Rival guild, wala naman siyang kala kaaway, no? Yun. So mamaya na lang ulit natin i-ano to. Babalik muna ako sa, babalik na lang muna ako sa guild na yon. Kasi nagpaalam lang naman ako, sabi ko saglit lang ako, may gagawin lang ako. At may titi-, may check lang ako. So yun lang gusto ko ipakita sa inyo na hindi naman mawawala yung, hindi masasayang yung armlet mo kung mag-upgrade ka na kahit lilipat ka pa ng ano, ng ibang guild. So magli-leave na muna ako dito sa guild na to.
Leave na muna tayo dito. Dahil babalik ako mamaya dito sa Twilight. Ayan, Twilight. Twilight. So after fifty-nine minutes ulit. So ayan, babalik ako din mamaya. Maghintay na lang ulit tayo mamaya. Tapos, ayun na. Doon na ako magpa-, mag-i-stay ng mga ng matagal dito sa Twilight of Gods. So yun lang po. At pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung na hindi masasayang yung, yung mga benefits na makukuha natin kapag tayo ay sumali ng guild. So merong guild, meron dito mga guild quest, meron dito mga rewards na makukuha kapag natapos mo yung mga quest na yon. So kailangan mo rin talaga ang guild para magkaroon ka ng guild points. Yung armlet na napupulot natin, hindi yan masasayang kapag ini-upgrade mo na yan kahit lumipat ka pa ng ibang guild. Kung magsakasakali man, ano, kung sakasakali nalilipat ka ng ibang guild dahil meron kang invitation galing sa ibang mga kaibigan ninyo na nasa loob ng guild, pwede kang lumipat at hindi masasayang yung armlet na ipang-upgrade mo dun sa iyong armlet points, dun sa, uh, additional H P at saka attack. So yun lang. At papakita ko na lang sa inyo sa susunod yung paglipat ko, pagbalik ko doon sa guild ng at pag-i-stay ko at kung paano natin i makukuha yung mga quest natin. So yun lang po, maraming maraming salamat at uh, enjoy nyo lang po yung ating game. Maraming salamat, bye bye!